Hi Pisces! Maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. Okay, one more. Pisces, sa iyong near past, nakikita dito ang pagkakaroon ng pang-aabuso sa kakayahan, pang-aabuso sa trabaho, pagiging matigas ng ulo, nagkaroon ng karamdaman na nahirapan makahingi ng tulong, lalong-lalo na sa pinansyal, kawalan ng mga pakikisama, nakaranas na mawalan ng trabaho, nahirapan magdesisyon, breakups, iskandal, abuso sa posisyon, dumaan ka sa mga pagsubok na wala kang magawa. Yung feeling mo wala ka nang matakbuhan, parang wala nang mga solusyon sa iyong mga problema. Nakikita rin dito yung pag-iwan o pag-abandon sa isang relasyon, ang pag-i-struggle sa pagiging single parent, may nalugi ang business, nawala yung malaking halaga na inaasahan mo. Yung iba sa inyo nawala ng tirahan, kaya yung iba sa inyo sobrang nakaranas ng stress. Kung hindi naman kumakatawan ito sa isang tao, maaaring ito ay yung emosyon mo. Masyado kang maraming inisip. Maaaring yung iba sa inyo nawala ng control kung ano talaga ang gusto mong mangyari sa iyong buhay. Kaya nahirapan kang magbalanse ng iyong iniisip at ng iyong nararamdaman. Maaaring yung iba sa inyo ay may sinalihan na isang grupo o isang samahan na nahihirapan kang magdesisyon na siyang nagiging dahilan ng pang-aabuso. Maaaring ikaw ay nagsisisi, kawalan din ng balanse sa relasyon na siyang nagiging dahilan ng mga conflict at hindi pagiging masaya. Maaaring yung iba sa inyo ay nakaranas na controlling masyado ang iyong person o maaaring ikaw ito, Pisces. Masyado kang controlling, possessive, stubborn. Para naman sa mga single, maaaring ikaw ay na-trauma, nagkaroon ng issue sa iyong ama, kaya nahihirapan kang pumili ng magiging partner. Natatakot ka o maaaring ikaw ay kulang sa pakikipagrelasyon. Maaaring yung iba sa inyo nagre-rebelde dahil sa mga naranasan. Nawalan ka rin ng kontrol sa iyong pinansyal. Nagkaroon ka ng takot sa pagdidesisyon dahil ayaw mong ma-stress, ayaw mong mahirapan.
Nagkaroon ng mga conflict, argumento sa pagiging loyal, or maaaring naging padalos-dalos ka sa mga ginawa mong desisyon na siyang naging dahilan ng iyong kalungkutan. Dahil mas minabuti mo na hindi mo makita ang katotohanan. Dahil siguro sa takot, Pisces. Maaaring nagkaroon din kayo ng agreement sa inyong relasyon. Kaya ang naging resulta, Pisces, yung iba sa inyo, mas pinili na mahirapan. Nahirapan ka rin mamili sa iyong career. Kaya nag-struggle kang mag-move dahil na rin sa pinansyal. Maaaring may nagpayo sa iyo na piliin mo ang iyong isip kaysa sa iyong puso. Nahirapan ka sa iyong career, kailangan mo pang magtiyaga para matuto. Nakikita naman ang determinasyon pagdating dyan, Pisces. Dahil sa iyong kasalukuyan, nakikita ang pagpupursige mo sa iyong pag-aaral o pagpupursige sa iyong gustong matutunan. Nakikita ang pagle-let go dahil meron kang gustong marating, may gusto kang matutunan o dagdagan ang iyong kaalamanan. Pero subalit may taong nahihirapan o maaaring ikaw ito. Kahit anong gawin mo, nahihirapan ang iyong kalooban, nakikita ang iyong kalungkutan. Alam mo kung bakit, Pisces? Nandito pa rin yung mga gawaing napakahirap iwasan. Bagamat nandito ang Ace of Wands, nakikita dito na magkakaroon ka ng magandang balita about sa travel dahil siya ay nagki-create ng travel. Ito rin yung magandang timing para sa pagsisimula ng isang business. At lumilikha din siya ng mga nakakakilig na pakiramdam. Pero dahil nandito ang The Devil na reverse, ito ay tukso, Pisces. Hihikayatin ka niya, aakitin ka niya sa mga maling gawain, katulad ng mga bisyo, alak, sigarilyo, paggamit ng mga pinagbabawal na gamot, pagsusugal, pambababae, panlalalaki, lahat ng mga bawal, lahat na maaaring maging hadlang, lahat ng mga pangit na gawain na andito, Pisces. Kaya maaaring subukan ka muli ng pagkakataon sa iyong kasalukuyan. Pero nakikita naman dito, Pisces, na unti-unting makaka-recover at magkakaroon ng improvement ang pagle-let go sa mga negative. Pero sa kabila niyan, nakikita pa rin dito ang pagsisisi. Merong time na gusto mo mag-collapse, mag-give up, mag-open ka sa mga mahal mo sa buhay ng iyong mga problema, Pisces, para huwag kang mamali ng landas. At higit sa lahat, dagdagan mo pa ang iyong pananalig para hindi manalo ang mga negative energy mo. Dahil hindi ka tatantanan ng mga tukso, Pisces. Nakikita dito yung pagsubok kung hanggang saan ka talaga tatagal para maiwasan ang mga hindi magagandang gawain. Dahil hindi ka titigilan ng the devil. Tutuksohin at tutuksohin ka, Pisces. O maaaring hanggang sa kasalukuyan, ikaw ay merong isang bagay na pinagsisisihan, Pisces. Nagigilty ka. Kaya hanggang sa pagtulog mo ay daladala mo ito.
Yung iba nakakaramdam ng awa sa sarili. Aawa ka sa sarili mo. Ang nakikitang problema dito, kahit gaano mo iwasan ang mga bagay na hindi magaganda, mahihirapan kang iwasan ito. Ready ka sa pagle-let go, sa pagbabago. May gusto kang simulan, may gusto kang pag-aralan, nakakatanggap ka dito ng magandang balita, mga chismis. Yung iba naman sa inyo, nahihirapan mag-move on, nahihirapan mag-let go. Kahit mahirapan kang umiwas sa mga hindi magagandang gawain, sa tukso, kayanin mo, Pisces. Kalungkutan pa rin. Maaaring yung iba sa inyo ay nakakaranas ng pagluluksa. Naaalala pa rin ang mga trauma. Kahit merong mga magagandang balita, may magagandang nangyayari sa iyong buhay, yung iba sa inyo ay nalulungkot pa rin. Nakakaramdam yung iba sa inyo ng galit, lalong-lalo na sa mga nakaranas ng separation, divorce. Kahit saan ka magpunta, ang emotional baggage mo na andyan pa rin. Nakapokus ka sa negative mong emotion. Nakapokus ka sa nawala. Kaya ang nagiging resulta, hindi ka masaya. Pinipilit mong magbago, pero paulit-ulit na nararamdaman ang lungkot. Kailangan mong i-motivate ang iyong sarili. Dahil maaaring makaranas ka pa ng isang problema na hindi mo alam kung ano ang dapat gawin. Ang gusto mong pagbabago na mangyayari ay hindi ganon kadali. Pero kung gusto mong sumaya ang iyong buhay o para maging maganda ang iyong future, kailangan mong simulan ang pagbabago mismo sa iyong sarili. Kailangan may matutunan ka sa mga hindi magagandang nangyari sa iyo sa nakalipas. Huwag mo nang balikan ang hindi magagandang gawain. Huwag ka basta-basta makipagsapalaran kung alam mo namang hindi maganda ang kahihinatnan. Kung ikaw ay nakakaranas ng pang-aabuso sa relasyon, tulungan mo ang iyong sarili para makaalis sa ganyang sitwasyon. Ang hindi magagandang hatid ng the devil ay iwasan. Ganon din para sa mga single. You may need to take a step back from dating for a while dahil maaaring mapunta ka lamang sa hindi magandang relasyon. Huwag ka rin masyadong mag-focus sa mga material na bagay, Pisces. Kung ikaw ay marunong magsugal, umiwas. Tandaan mo, Pisces, ang sugal ay madalas ay talo. Kaya maging maingat. Kaya hanggat maaari, kontrolin mo ang iyong sarili upang hindi na magsugal. Pagdating naman sa kalusugan, maganda ang nakikita. Stay strong and focus para huwag maapektuhan ang iyong mental health. Dahil sa iyong nakaraan, nakikita ang iyong pagkakaroon ng stress. Patuloy ka man makaranas ng mga pagsubok.
Pisces. Six of Swords. Swords pa rin talaga. Nakakapabuntong hininga naman to, Pisces. Kasi maaaring matrap ka ng the devil. Dahil dyan ang kakulangan ng progress ay nasa iyong kasalukuyan. Hindi rin maganda pagdating sa relasyon. Kung hindi magiging maliwanag ang iyong isip, yung nakikitang travel dito maaaring makancel. O maaaring yung nasa ibang bansa ay maaaring mapauwi. Pinapaalaala lamang maging maingat lalong-lalo na sa tubig. Umiwas hanggat maaari dahil nakikita ang aksidente sa tubig. Maaaring ikaw ay nawawala ng time sa iyong spiritual connection. Kailangan mong bigyan ng time. Humingi ka ng guide sa iyong bagong destinasyon. Humingi ka ng guide para sa iyong mga gusto o layunin sa buhay. Pilitin mong maging maliwanag ang iyong isip. Kung ikaw ay nagmo-move on, dahan-dahan, hindi mabibiglayan. Pero pilitin mo manatili sa pagiging positibo. At dahil dyan, ito ang iyong near future. Marami kang hinahanap, marami ka pa rin tanong sa iyong sarili. Yung iba sa inyo nakapokus pa rin sa mga gustong mangyari, lalong-lalo na sa mga material na bagay. At naandito pa rin ang the devil na reverse. Ten of Swords, Ten of Swords. The devil na reverse, the devil na reverse. Maaaring may umalis o dumating. Patuloy pa rin ang iyong mga ilusyon. Marami pa rin maglalaro sa iyong isip. Nanatili ka pa rin sa iyong mga imahinasyon. Makakaranas ka pa rin ng kalungkutan. Pagdating naman sa pinansyal, maaaring may tumulong sa iyo o magpalakas ng loob sa iyo. Makakakuha ka ng mga advice galing sa kanya. Magaling ito sa business. Magaling ito sa kalakalan. Andito pa rin ang betrayal, enemies, backstabbing. Ang mga exaggeration ng mga chismis, mga drama, pagiging martir. Maaaring makaranas pa rin ng collapse o breakdown. Ingat sa mga kaharap, hindi lahat ng kaharap mo ay nakangiti sa'yo. Pag-ingatan mo ang iyong trabaho, Pisces. Yung iba sa inyo, pag-ingatan na mapauwi ng wala sa oras. Maging maingat dahil maaaring may sumira sa iyo o manira. Maaaring siraan ka sa inyong amo. Umiwas na merong makaaway, Pisces. Maaari namang matuloy ang travel.
Kaya lang maraming pagdadaan ng problema. Ito na naman tayo. Two of Swords. Ito na yung Two of Swords. Pisces, malalagay ka na naman sa mahirap na pagdidesisyon. Yung iba sa inyo magiging antisocial na. Mawawalan ka ng gana. Kailangan mo munang mag-focus sa iyong sarili. Ano ba talaga ang gusto mong mangyari sa iyong buhay? Dahil dyan, maaari kang makapagsimula. Kailangan mong i-motivate ang iyong sarili at mahalin mo muna ang iyong sarili para malaman mo ang tunay na pagmamahal, Pisces. At para naman sa mga magkakarelasyon na, mag-focus kayo ng iyong partner sa inyong relasyon. Bigyan nyo ng oras ang bawat isa. Huwag kayo mag-focus sa mga pagpapayaman. Dahil nakikita dito yung iba sa inyo, ang nasa isip lagi ay pera. At now is the time to be mature. Sa lahat ng bagay, hindi lamang sa pagpapayaman, Pisces. Bigyan mo din ng atensyon ang iyong kalusugan kahit minuto nga lamang. Mag-meditate ka. Meditate ka para magkaroon ng clear o magliwanag ang iyong isipan. Napakalaking halaga ng pagkakaroon ng positibong pananaw dahil maaaring bumigay ang iyong katawan sa kakaisip. Bigyan mo ng pahinga ang iyong isipan. Kahit ilang minuto lamang araw-araw, mag-meditate ka para kumonek sa iyong katawan, sa iyong nararamdaman. Yan ang napaka-importante pagdating sa kalusugan. Nine of Fire, ini-encourage ka niya na maniwala ka sa iyong kakayahan, sa iyong sarili. Kahit na sinasabi niya na binigay mo na lahat ang iyong effort, ang iyong energy, dahil ito yung nakuha mo, poprotektahan ka niya, Pisces. Huwag mong kalimutan na paniwalaan mo ang iyong abilidad, ang iyong kakayahan para maging maganda ang resulta, Pisces. Kaya huwag kang susuko. Don't give up. Iyan ang kanyang mensahe para sa'yo. At higit sa lahat, maging malawak, Pisces. Huwag mong isara ang iyong isipan para magkaroon ng magandang solusyon sa mga problemang nararanasan, Pisces.
Wonder. Maniwala ka sa mga miracle, Pisces. Ah, napakaganda naman nito. Oh, maniwala ka sa mga sorpresa. Paniwalaan mo na merong miracle, Pisces. Maniwala ka na merong magandang mangyayari sa'yo kahit ang daming problemang nakikita. Sabi nga, may himala. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Paniwalaan mo ang iyong kakayahan. Dahil dyan, madako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin ang mga mensahe ng iyong person o ng iyong ex-person. Okay, Pisces, ito ang kanyang unang mensahe. Kasunod, at ang panghuli, at ito ngayon ang iyong naging pagbasa, Pisces. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number one Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!